Ay.
Sige na.
Hello mga idol, ito ang ating huli ngayong araw na to kasi ipaubos ko. May nagpakuha sa atin ng sea urchins. Tapos andan, binigay ko na isang sako yung sea urchins mga idol. May followers tayong napakuha doon sa Milagros. Kaya ayun, pinadala ko na. Yan, shout out sa'yo, nandyan na yun. Hintayin mo na lang, mga alas 12 daw ang dating nila dyan sa ano, Kalatsotse, idol. Kaya ayun, thank you. Maraming salamat din sa iyong pagtiwala sa akin at suporta. At ito, nagsisid ako ulit kasi umaga ako kanina, naghatid kanina doon, mga alas 8:30 siguro para hindi siya mabiyaan ba sa pasayroan. Mga alas 9:30 manggod sila maglarga daw doon sa Kalatsutsi. Kaya nagbalik ako ng sisid pagtapos kong hatid doon sa pasayroan. Kaya ito yung huli ko naman mga idol. At yun palang ano, yung gusto doon sa ito, ano, tagutungan. Ayan, mag-comment na lang kayo dyan at share, paki-like na rin at mag-follow na rin sa aking account. Ito po, unahan na lang kayo kung sinong unang makakomment dyan. Dami kasi yung nag-comment dyan sa comment section mga idol. Kaya mayroon na naman tayong nakuha ang tagutungan. Kaya paunahan na lang kayo mga idol. Ito. At ibalot yun lang to dito sa plastic. Hintayin ko na lang kung sinong makauna dito sa pagdating dito sa amin. Tsaka ito, may nakuha akong buaya. Mag-comment lang kayo dyan palagi mga idol. Hindi ko kayo maisa-isa na pagbigay. Pero palagi lang kayong mag-share at comment dyan. At manonood ng aking video. Bibigyan ko kayo. Tsaka ito, kung sino mang may gusto nito, mag-comment lang rin dyan. Para kayo na naman ang mabigyan ko. Yung nauna kasi, matagal na kasi yung nag-request sa akin na magpadala ng sea urchins. Malayo kasi nandun sa Milagros siya. Kaya ayun, siya na lang daw yung magpamasahe doon sa bangka na pinadalhan. Kaya pinadala natin. Kaya kayo dyan mga idol, patuloy lang kayong magsuporta sa akin at mag-comment para makatikim din kayo ng ganito. At ganito na rin. At siyempre, hindi mawawala yung ating pang-ulam. Ito. Favorite kasi ng mga anak ko to mga idol eh. Kaya ito. Yung kasag mga idol ba?
Yan. Shout out sa inyo dyan. Lahat na hindi ko maisa-isa pag shout out. Para sa inyo itong shout out na ito at ating pang-ulam ngayon mga idol. Ayan. Ito yung ating pang-ulam na kuha. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol at thanks God pa rin dahil sa inyong suporta at medyo mahaba-haba na rin ang aking earnings mga idol. Thank you, thank you. Maraming salamat. At soon baka makabigay ako sa inyo ulit ng ganito. Mag-comment at mag-like lang palagi at share. Thank you. Maraming salamat sa inyo. God.